Parang may maninisin.
Ano nangyari?
Parang may maninisin na naman ah.
Ganitong ganito yung nangyari sa Dingalan eh. Yung humiga sa damuhan.
Vrock T V!
Alright guys, papunta tayo ngayon sa Mandala Falls sa D R T. Time check is nine A M in the morning. So halika na, biyahe na tayo. So dito nga pala kami dumaan guys sa Tambubong Binagbag Road dito sa may San Rafael. So bali guys, dire-diretso lang naman yung daan hanggang sa marating nyo yung dulo ng Binagbag. So nandito na tayo sa tulay ng Binagbag. So ibig sabihin malapit na tayo sa D R T. Sa lilikuan natin doon sa may dulo. Ayun, kakalagpas lang natin ng arko ng D R T. So hindi na tayo nagpa-picture doon kasi madalas naman tayo dito. So yung iba mga nagpapa-picture doon. Dumaan na rin nga pala kami ng ano, palengke ng D R T kasi bibili kami ng mga pwede naming iluto doon sa falls. After nito, dumiretso na rin kami. So yun guys, pag nakita nyo yung tulay na to mula doon sa palengke ng D R T, kakanan tayo dito sa unang kanto. Dito sa kanto na to. Then, dire-diretso lang kayo papunta sa Mandala Falls. So bali yung daan na to is daan din papunta doon sa Secret Falls. Ang kaibahan lang, hindi na tayo kakanan. Dire-diretso lang papunta sa Mandala Falls. So ito yon, ito yung kanto na sinasabi ko.
Diretso.
So yung Mandala is diretso lang. So dire-diretso tayo.
Antonios Park.
Antonio, wala po kayo sa tour guide.
Wala pa.
So yun guys, papasok na kami ng Mandala. So bali marami nag-aalok ng mga tour guide dito. So suggestion ko, siguro kausapin nyo na lang din. Kasi kami nag self tour guide lang kami. So tinry namin kung kaya namin ng walang tour guide. And tingin ko required talaga mag tour guide kasi malayo yung falls dun sa parking area. So yun yung magiging suggestion ko sa inyo guys.
So yun guys, naliligaw na yata talaga kami. So huminto muna kami dito sa may puno. Then nagmumuni-muni muna kami.
Bumalik na.
Inaalam namin kung saan yung daan patungo sa Mandala Falls. And tingin ko naman tama naman yung daan namin.
Ah.
So after namin huminto, dumiretso na rin kami. Nakita namin sa Google Map na mga five kilometers pa yung ano layo.
Bumalik na yung motor eh.
So diniretso pa namin.
Tapos umalis eh.
Motor twenty. At sa wakas, nandito rin kami sa parking area. So may bayad yung parking dito, twenty pesos sa motorcycle, then forty pesos sa mga four wheels. So yun, park lang muna kami.
Bitin, no?
Madaming dala eh.
Yung tubig lang eh.
Eh, ito, eh, sige po, pero huwag ka pong mag-iwan ng mga anong mawawala po dito.
Oh, pwede na.
Hindi, wala nga maiiwan.
Yung may girigit po dyan, yung lahat ng karga niyo po, idalhin po doon sa may ano.
Sa gate.
Oo.
Parang gate. Okay, yun.
Yung dyan may ano po.
Saan po magbabayad?
Antayin niyo nga po yung ano, tour guide po.
<coughs>
Pwede nga,
Yung kaya init.
pinatuloy, pinatuloy ko na yun kasi
Meron ba tayong yelo doon? May nabibilan tayong yelo?
may bit-bitin yun.
May yelo na bang dala doon sa Mandala? Kevin, kapag umakyat si Diego, padalahin mo mga yelo kasi naghahanap yung mga turista ng yelo.
Mga ilang minutes ate?
Maximum po, twenty minutes.
Parang ganyan yung narinig ko dati eh. twenty minutes tapos ang oras eh.
Yung twenty minutes? Hindi po may, yung nasundan niyo po ngayon, may dalawang senyor.
Hmm, andun na. Kaya naman.
Uminom ako ng gamot.
Yun na nga po ang sinunod.
Kaya natin. Wala akong nararamdaman sa tuhod ko eh.
Marami bang tao ngayon ate?
Napakarami na po.
Naku po.
Oh, tanghali na kasi tayo eh.
Nako po, aray. Ang pinakamaaga po na hinatid ko kanina ay five thirty.
five thirty.
Aga. Oh, ganun ah.
Tapos sumunod yung galing Maynila.
Mga overnight po yun.
Hindi ko walang parang mag-overnight kasi po yung dalawang grupo namin ng overnight, kauwi lang po ngayon. Yung nasa lubong niyo, overnight po yun.
Mm.
Yung isa naman po, dalawang gabi nag-overnight.
Ayan, Mandala. Antonio Nature Parks. Mandala Falls this way. Ito yung daan niya.
Ay, mga dago, pambanyaw mo.
Ito.
Dati po kasi ang
Ito yung na-miss ni pare. Mga <laughs> ganito eh.
Teka, anak, kaya ako ng cellphone ko, nandiyan sa bag.
Ito yung na-miss ni pare.
In twenty minutes sila. In twenty minutes sila, kinakabahan ako dun.
<laughs> May daya.
Pag mahina po yan, dadalhin niyo itong tripod.
Meron daw. Nay, di ba meron senior kanina?
Opo, meron po makikita niyo po.
Oh, pre, may senior daw.
Senior ka na ba po?
Niluluko lang tayo, huwag kang paniwala ron.
<laughs> Hmm?
Noong linggo. Opo. Kasi nga, dati doon dumadaan sa overlooking, yung isa yung medyo na yun. Mm-hmm. Ay, paahon po talaga yun, yung overlooking yun doon, tapos bababa.
Hindi, kaya naman nga alam ko, yung isang kasama ko rito, nadala niya yung four by niya, sabi niya.
Doon po yun, pinaparking.
Ah, sa kabila.
Ayun pala, natibag daw yung da. Kaya naman,
Natibag po.
<laughs> twenty minutes daw yung lakad. So, mga nakaka wala pa kami five minutes.
oh yan, may ilog na yata dyan eh.
May hiking nga po dito nga doon sa kanila.
Ano na kayo para may video.
Parang Dingalan lang.
Parang Dingalan lang eh.
Di ba? Parang Dingalan lang daw.
Dito na lang, ito na.
Ang ilang balik ko na po.
Hindi ka na praktisado.
Ano ba yan, Julius?
Kailan balik?
So, babalik ka.
Ano to?
<laughs>
Pakipasa mo na lang.
Hindi pa kami nakakarating.
<laughs> Parang may maninisin.
Ano nangyari?
Parang may maninisin na naman ah.
Ganito, ganito, ganito yung nangyari sa Dingalan eh. Yung humiga sa damuhan.
<laughs>
Kaya pa, anak?
Katagal ako ng pants, ang init. Nakashoot ka naman po yata eh.
Oo.
Oo.
Ay, mandala.
Nadala ka.
Mandadala. Mandadala ka pala, pre.
Pwede Buti na lang hindi tayo nagdala bata.
Taas na natin, oh.
Isip ko pa naman pwede sa amin si Eya.
Mga ano to, oh. Taas.
Gumuho na kasi pala yung
Opo.
Platform dito. Gumuho na.
Muho yung daan. Yeah.
Tingin ko malapit na tayo sa falls kasi meron ng tubig dito. Mukhang doon ang gagaling.
Yeah. Ito na raw. Malapit na kami sa katotohanan. Ayun na yung ilog. So, ito na siya.
Yun na yun. I love Antonio Nature Parks.
I love A N. Ah, ito na.
Dating Mandala. So, ang storya niyan, <laughs> gagawin ko na naman ng bagong istorya. <laughs> Patay na raw si Mandala.
Patay na raw po si...
Ngayon, si Antonio yung nag-iisang anak. Kaya pinangalan na sa kanya yung falls.
At ang lahat ng yan ay imbento ko lamang.
<laughs> Gaganyan din kami mamaya.
Hindi naman, hindi naman sinabi, hindi naman niya sinabi sa akin. Nagsaing pa nga ako.
Ah, paliguan.
Ay, dala-dala ko pa sir.
So ito yung ibabaw ng falls. Dito nakakalat yung mga cottage.
Ah, doon sa kabila?
Ito po.
So yun, ito na yung Antonio Water Park. I think it's a falls. Yan, meron pa ritong isa. Pwede ring paliguan.
Ito nga kasi.
Eh, akala niya kasi pag lang yung
Hindi na magbihis. Isang bahay yata yung kinarenta nila.
Ang ganda. Okay.
Lamig. Munta nga.
Kung i-rate ko tong Mandala Falls, siguro i-rate ko siya ng mga seven. Uh, okay din naman yung falls, kaso medyo mababa lang yung falls niya. At uh, medyo maliit lang din yung paliguan. Ayan guys, pauwi na kami. Uh, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog.